Saan niyo isasama si Jeremy? Oo. Para naman kayo nakakita ng multo. Tinatanong ko lang naman kung saan niyo isasama si Jeremy.
Ano po kasi, Tatay Leon? May Christmas fair po na gagawin malapit po dito sa amin. And sabi po ni Mami, kung pwede daw po isama si Jeremy. Okay lang po ba? Gusto po kasi namin magpakuha ng pictures with Santa.
Ganun ba? Kailan ba yan?
This weekend po, wala po ba kayong lakad? Wala po ba kayong gagawin?
Wala naman.
Tay, sasama po ba kayo? Pwede ko rin po kayong samahan.
Huwag na siguro, anak. Baka makasagabal lang tayo sa kanila doon eh.
Hindi naman po, Tatay Leon eh.
Sige na, naiintindihan ko. Sama niyo na si Jeremy, pero huwag niyo siyang pababayaan, ha?
Opo.
Kayong dalawa talaga. Akala ko kung anong pinag-uusapan niyo eh. Seryoso-seryoso niyo.
Ah, yan lang po yun.
Bakit ba ganun, Jordan? Ano ba talaga kahirap mahanap? Shaira na yan? Bakit mahirap na hirap yung mga pulis na hulihin siya? Ha?
Ang suspecha ko kasi, tinulungan na ni Franco makalayo. Baka tumakas na yung dalawa.
Eh sana ganun nga, Jordan. Para hindi na tayo nag-aalala.
Christy, hindi na siya makakalapit sa atin. Hindi ko nahahayaan na may manganib pa sa inyo.
Pero Jordan, parang hindi pa rin dapat tayo makampante.
Kaya nga, Christy, dapat ngayon pa lang inaayos na natin yung plano papuntang Amerika. Doon, hindi niya tayo masusundan. Hindi niya tayo magagambala. Malaya tayo doon. Hindi pa ba kayo nag-uusap ni Leon?
Eh, hindi pa.
Pag nakausap mo siya, saktong pagpapaliwanag lang. I-assure mo lang siya na aalagaan naman natin si Jeremy. Bibigyan natin siya ng magandang buhay doon.
Alam mo, anak, kahit anong mangyari, hindi hindi kita pababayaan. Kahit may ibang mahal na Nanay Christy mo, tatanggapin ko lang yung pagkatalo. Kahit masakit, hindi ko hayang maging hadlang yon sa pagiging ama ko sa'yo. Dahil ayoko mawala ka sa akin, anak. Hindi ka na po pwedeng mawala sa akin, ha?
Pero paano yung tatay ko, Tori? Masasaktan yun pag nilayo niyo si Jeremy sa kanya.
Basta, Ate Billie, si Mami na lang ang gagawa ng paraan para kumbinsihin siya. Mag-uusap pa rin sila eh.
Pero kailan yun? Kailangan malaman na ng tatay ko yung nangyayari.
Baka naghihintay lang ng tamang timing si Mami, Ate Billie. Pero, promise me ha, hindi ka magsasalita. Hindi mo ipapaalam kahit kanino yung plano namin until na mag-decide si Mami na sabihin sa inyo. Okay?